no? Alam natin, baka nga halos, baka nga ako, pasensya, baka nga, ano eh, thirty percent lang yung may tubig eh. Di ba? O, babalikan ho natin yan. Kukumustahin lamang natin yung first day ng klase. Si Jim Lester Beleno, kasama ho natin spokesperson ng Teacher's Dignity Coalition. Jim, live ka sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes ito. Good afternoon.
Hello, Ma'am Lourdes. Magandang tanghali po sa lahat ng nanonood at nakikinig po sa inyong programa.
Oy, kumustahin namin yung unang araw ng klase ngayon. Total, alas tres, uh, papatapos na rin yung unang araw ng, ng klase, Jim.
Yes po, ma'am. Uh, always ready naman po yung mga teachers po natin, ma'am, kasi well prepared naman tayo. Um, last week, nagkaroon tayo ng brigada and uh, last month, nagkaroon din po tayo ng mga training. Uh, ayun po, ready naman tayo. Overwhelming naman po yung attendance din yung mga estudyante natin. Actually, may mga humahabol pa po ng enrollment.
Mm-mm. So far, ano ang mga nakuha nyo lang na mga reklamo sa iba't ibang mga eskwelahan sa iba't ibang panig ng bansa, Sir Jim?
Ganun, ganun din po yung mga observation ng brigada, meron pa rin mga kakulangan sa facilities, yung functional na toilet, yung mga ventilation, yung mga ventilador po natin, yung mga electricity. Yun po, tungkol lahat po sa infrastructure. At ganun din po, uh, meron ding mga uh, counting problem sa school programming, yung mga teacher, teaching loads ng mga teachers ay parang burdensome pa rin po. So meron pa rin tayong kakulangan ng teacher at ganun din po ng mga classroom.
Mm-mm. Oo, pero kailan kaya, Sir Jim, mapupunan yung ganitong reklamo? Kasi every pasukan, ito yung reklamo, di ba?
Yes po ma'am, ganyan din yung tanong namin po. Kaya talaga pong ito po yung hinihiling namin sa ating gobyerno, sa ating ahensya na dapat punan na po itong mga perennial chronic problems ng ating educational system. Kasi kung hangad natin ay kalidad na edukasyon, dapat wag din po nating pabayaan yung infrastruktura, yung uh, welfare din ng teacher natin at ganun din yung mga estudyante.
Oo, pero Sir Jim, saan ba dapat yan? Sino ba ang dapat na responsable dyan? Ah, hindi ba sapat yung fund or yung pondo na, na ibibigay sa Department of Education?
Alam naman po natin ma'am, noong nakaraang budget hearing, meron tayong budget cut. Diba? Kaya yun din po yung isang sigaw namin na dapat i-prioritize yung education sector. Yung mga fund loss natin sa mga corruption ay dapat i-redirect po sa mga uh, educational upgrading, yung pag-ayos ng ating mga infrastructure. So yun po sa isang mga proposal natin sa ating ahensya.
Sir Jim, ah, ba- base po sa monitoring po ninyo, lahat ho ba ay nakapag ah, start ng klase ngayon?
Sa pagkakaalam ko po dito sa Metro Manila, yes po, uh, di ko lang medyo sigurado po sa part ng Visayas at Mindanao kasi may mga kalat-kalat po na pag-ulan po.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi may binaha din tayong mga classrooms. Meron din pong atang dito sa Quezon City, may nasunugan po na school.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
So yun po, baka ma-adjust po yung o matatransfer sila ng location.
Oo. Lahat ho ba ng, pasensya na sir ha, lahat ho ba ng eskwelahan may tubig na?
Uh, dapat po, uh, sa Metro Manila po mandated naman po at pati lahat ng classroom dapat or lahat ng school meron dapat potable na faucet po para sa washing area at inumin din ng mga bata po.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, pero hindi sa probinsya, hindi, baka wala pang ganito sir, no? Wala ring palikuran.
Uh, tama po. Uh, hindi, yes po, hindi lahat. Yun nga po yung functional toilet na sinabi natin. At asahan po namin yung sabi ni President nung nag-ikot siya nung Brigada Eskwela na i-upgrade yung mga toilet natin.
Mm-mm.
At ganoon din dapat hindi lang mga toilet, dapat po lahat ng infrastruktura, lalong-lalo na sa classroom natin.
Mm-mm. Sa inyo pong talaan, ilan po more or less ang nagbalik eskwela po ngayong araw na ito?
Ay, wala pa po kaming datos, ma'am, eh, kasi sabi ko kanina marami pa pong humahabol ng enrollment, marami din pong transferee at marami din pong balik-aral.
Mm-mm. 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 At di ba mas pinabilis na nga at pinadali yung pag-i-enroll ngayon?
Yes, yes po ma'am. Yes po ma'am.
Oo, kasi...
Kasi bahagi po yan ng in, uh, palisiya natin sa inclusive education po na dapat lahat ng mga batang Pilipino ay may karapatan na makapag-aral po.
Mm-mm. Mm-mm. Sir, sir, um, may mga ano, may mga reported ho ba na, uh, I don't know, sa, sa, sa information lang po ninyo, sino ho ba ang dapat nagbabayad ng bill sa tubig ng eskwelahan?
Kasi ma'am, may mga ibang mga L G Us, uh, may kasunduan sila sa mga uh, schools division.
Mm-mm.
May mga L G Us yung malalaki yung income, ay sila yung nagbabayad sa school na yan.
Mm. Ah, L G U.
Opo, depende po sa usapan yan. Pero minsan po talagang budgeted po yan sa school fund, yung fund ng eskwelahan po.
Eh, paano kung ginamit yung school? Like, al- alam ko talagang panawagan na nga po ninyo noon pa na sana wag nang gamiting evacuation centers yung mga school. Pero nagagamit pa rin. What if ginamit sila ng mga evacuees?
Yes po, uh, uh, tama po yan ma'am. Nagkaroon na noon ng DepEd memo na kailangan po di nagagamitin yung ating paaralan para maging evacuation centers. Kaya dapat po uh, Uh, reminder din po ito sa mga opisyal natin na talagang maglaan ng evacuation center.
Mm-mm-mm.
Kasi naantala yung pag-aaral, ganun din po yung gastusin katulad ng sinabi ninyong mga bills.
Mm-mm.
Uh, po na lalo uh, katulad ng noon yung sa school namin sa Manuel A. Roxas High School, noong merong nasunugan dito sa Paco, naging evacuation center po yung paaralan namin at ganun nga, lumobo yung mga bayarin.
Mm. Mm-mm. Okay, sa usapin ng teachers, na-resolve na ho ba yung mga usapin minsan? Sagot pa ni teacher ang chalk, sagot pa ni teacher yung ano, yung mga uh, ilang mga gamit na para sa mga mag-aaral?
Yes po ma'am, yan po yung realidad. Kaya nga malaking bagay din sa amin yung teaching allowance, yung additional na ten thousand na may mga ibang divisions na nakatanggap na.
Oh. Mm-mm. Mm-mm.
So yun po yung nilagdaan ni Pangulo noon na maging karagdagan po na pambili sa mga materials, instructional materials na gagamitin ng teacher sa kanilang pagtuturo.
Mm-mm. Oh, pero sabi niyo yung iba na tang- nakatanggap na yung iba wala pa?
Oo, oo po, wala pa po. Yung iba po na na-release na maybe within this day po. Sana po nga lahat ay ma-release na ngayong day po na ito.
Oo, kasi katiting lang yung sahod ni teacher, sagot niya pa lahat.
Yes po, tama po yan, ma'am.
Oo nga. Okay, so far, masabi ho ba nating tagumpay yung unang araw ho ng klase ngayon, Sir Jim?
Um, di naman po natin masasabing completely tagumpay, pero nakikita po natin yung dedication, yung passion, yung resiliency ng mga teachers natin at ganun din po yung mga interest ng mga students natin.
Mm-mm.
At sana nga magpatuloy yan hindi lang sa start ng school year, dapat magpatuloy within the duration po ng school year na ito. At hiling nga po ng aming gobyerno, hindi po makakaya yung teacher, principal, parents, ang mga ganito. Dapat merong full support po sa ating gobyerno.
Sir Jim, maraming salamat ha, sa iyo at uh, congratulations po sa inyo. Saludo kami sa inyo mga guro. Thank you, sir. Mabuhay po kayo. Thank you.
Salamat ma'am, salamat, mabuhay din po kayo.
Mga kasama si Sir Jim Lester Beleno, spokesperson po ng Teachers Dignity Coalition.
D.